Isang magandang umaga. So isang magandang umaga po. So mayroon kami rito pinuntahan na customer. Alam niyo po ba ang problema nito? Nakita na namin ang problema. Ikikwento ko lang sa inyo ha. So ito po ang pagkakalagay ng tubo na to ay naandito dati. Kaya kung makikita nyo, iba yung kulay, di ba? So nagpunta yung company namin dito. Pinagdiskitahan nila yung tubo kasi gumapang eh. Gumapang yung piping. So pinatama nila rito. Ngayon, isang taon na tong aircon. Andar ng andar, nasira ang compressor. So pinalitan, bago na nga po to. Tapos ang nirequest ng company, ituwid yung piping diretso, hindi yung gumapang doon. So bagong lagay lang po to. Ngayon naman, ang problema, bago na nga yung piping, pinalitan na. Ayan, oh, nagpaklas na nga sila. Tapos ang problema ngayon ay nag-error naman siya ng FO. So wala naman siyang freon na kasi bago to. Bago na nga to eh, buo na ito eh. Bago na. So wala naman siyang freon ngayon. At ngayon naando si Sajid sa baba at binubuksan niya yung aircon, yung indoor niya. So nakita namin doon na may leak. Naandun yung leak. So kita nyo yung problema niya, hindi pala sa kwan dito, naandun lang, nagkaroon lang ng leak ng problema. Ito ngayon, tatanggalin namin yung indoor, dadalhin namin sa company. Ang laki ng gastos na rito, bago na to. Kasi nasira daw yung compressor niyan. Tapos dito, pinabago pa niya, pinabaklas niya pa yan. Pinabago yung piping kasi doon yan dati. Sa lugar na yan, medyo gumapang ng kaunti doon sa ceiling niya. Ayan, so, yung indoor yung may problema. Ngayon, so sa indoor nagkaroon ng problema. Ito, kung makikita niyo yung kwan. Yung langis na lang dyan. Ayun. Ganun lang, mabilis lang naman yung magkwan eh. Ayan, oh, langis oh. Ibig sabihin, may leak yung kwan. May leak yung evaporator niya. So binabaklas namin kasi leak test namin sa company. Kung saan, kung magagawa. Kung magagawa. Oh, gawin. Kung hindi, balik ng bago. Good morning guys, at dito na tayo ngayon sa workshop. Isang magandang umaga. So yung pinull out namin kahapon na 24 VTU na split type ay andito na sa workshop at ililiktis ko. So ito siya ngayon. So iliktis natin yung evaporator, no? Kung bakit, kung pwedeng magawa, gagawin natin. Walang stand dyan eh.
May leak eh. Wala akong vlog, tagal na eh. Parang ma-increase daw yata yung sahod ko.
Ngayon?
Oo.
Sino sabi sa'yo?
Sila. Parang kun eh.
May increase daw? Sabi?
Oo. Parang ano to? Sana. Ayun nga, sana talaga. Makikita nyo ito yung kanya, oh. Nabiyak pa nga, oh. Biyak na nga yata itong kun eh. Ayun yung langis, oh, kung makikita nyo, langis to. Dito siya sa evaporator. Ayan, oh. Ayan, oil. Ang dami, oh. Hanggang dito eh. So, ililigtas natin kung saan siya. Yan, so kargahan natin ng hangin. Ayan, so nakabit na natin. Lagyan natin ng hangin naman, hangin. Anong dito yata banda rito eh. Tingnan natin, hangin. Saan ba yung hangin natin? Ito. Ayan, so kinakargahan natin.
Ayun na, kanata, 240 na. Gawin natin 400. Yung karga, 400 piece. Ay. Yan lang yan. So, isipin nyo, pinalitan ng outdoor. Inayos yung piping. Yung pala, andito lang yung problema kasi nag-e-error ng FO. Grabe naman itong mga kasama ko. Error ng FO. Kasi nasira yata yung compressor eh. Kasi andar ng andar tapos walang freon. Tapos sabi nila yung piping daw may problema kasi gumapang yung piping eh. Ayan, 400 na. I-off natin. So ito na siya. Ayan, ayan. Ayan yung butas. Oh, ang dami pala. Ay, siyada. Siyada. Ang dami ng butas oh.
ما يجي سلام.
May sa lahat ah. Ayan oh. Ang dami ng leak niya oh. Maliliit lang. Ayan oh. Makikita mo. Kita nyo makikukon yung langis. Ayan oh. Wala nang pag-asang magawa yan. Kasi andyan siya mismo sa pins eh. So pag inayos nyo yan, pag umandar ng cooling, magtutubig, labas yung tubig sa blower. Ayan, kaya pala nag-error ng FO. Naubos ang freon. At ayun, tapos na tayo dyan. Solve na tayo. So ang gagawin natin dito ay, ito ay papalitan ng ganitong evaporator. Evaporator coil. Ayan. Diba? Tapos agad. Solve agad tayo. Nakita agad natin yung leak. Ang dami, bakit ang dami oh. Yan oh, dalawang hilira yata yun eh. Ayun oh. Kaya pala sabi nila, kasi yung bahay, isipin nyo, isang taon na yung bahay kaso wala halos tumitira. So pag ay. So ito na agad yung bago namin kasi hindi na pwedeng magawa yon. So pagka bago, ayan, ito. Ayan, nakakuha pa yan oh. Ngayon lang tinanggal ni Sajid. Ayan, so ikakabit agad namin yung bago. At palit na agad sa customer. Ayan. 'Di ba? Mabilis lang pagka dito sa workshop. Bago na yan.